Sa mga nag-diet ug sa mga gustong mag no rice ug sa mga gustong mag low carb, so kani nga video is para ni sa inyo ha. Ug kani nga food is perfect ni para sa mga nag-diet nga gusto walaon ang ilahang rice. Sa mga giwala ang rice sa ilang diet, so for today's video is sayote steam rice ta karon. Ug i-add na sad nato ang isa ka buok large egg para sa atoang protina ug mag-add na pud ta og chicken breast. So mao ni atong buhaton karon para sa atoang lunch or sa atoang breakfast. So dali ra kay nato ni siya buhaton kay lagi ato ara man ni siyang steam. Dayon sa chicken, kamo nay bahala og unsaon niyo pagtimpla. So ako gitimplahan lang nako na siya organic mushroom, then gamay nga salt, dayon bell pepper. Ug karon diay ang atong gipamalit sa atoang rice is mao ni ang sayote steam rice nga atong buhaton karon. Ug kani diay nga food nga atong gibuhat karon is perfect ni sa mga tawo nga nag low carb diet. Ug ako lang nang gipanitan ang akoang sayote. Paghuman ako panit, ako na siyang gislice kay lagi akong kuhaan og sa tunga niya. Kay ang tunga man gud sa sayote is naa siya gahi nga part, dayon naa sad siya liso, so kailangan kuhaon nato na ang tunga niya. Kay ang sayote man gud karon guys is grabe ka barato. So kanang isa ka whole sayote nako is five pesos ra na siya napalit nako sa market. Dayon sa five pesos nimo is pwede na na nimo siya breakfast ug lunch kaunon. Kay lagi ang kilo karon sa sayote diri sa amoa sa Iligan is tag fifteen pesos ra per kilo. Ug sa pagkat sa akong sayote, so ako lang na siyang gi-cubes ug tagagmay kay mas prefer nako kung tagagmayon nako siya pagkat. Kay dali ra nimo siya mausap or dali ra siya nimo makaon kung pinupinuhon nimo siya pagkat. Pero depende gihapon na sa inyo ha kung unsa inyong gusto or asa mo mas prepare sa pagkat sa inyong sayote. Ug kani sang sayote nga akong napalit, it's perfect sad kaayo kay lagi bag-o siyang kuha, so presko kay siya nga sayote. Mao nang nipalit ko balig isa ka kilo kay para one week na ko na siya pwedeng makaon or one week na ko na siya mahurot. Ug pag human akong slice akong sayote, so inana siya kadaghan, so ubay-ubay jud siya. Ug mag-steam na dayta, so sa ilalom nako gibutang ang akong itlog, then sa ibabaw usa nako gibutang ang akong chicken ug ang akoang sayote. Ug sa mga nangutana diay kung asa ni nako napalit ang akoang lutuanan, makita ug mapalit diay ni ninyo didto sa akoang TikTok shop. Ibutang na lang nako sa akong comment section ang akoang TikTok shop kay didto ni ninyo mapalit ug barato ra kaayo. Pagkahuman na na, steam lang nato na siya taman maluto ang atoang sayote. Ug ang sayote is super dali ra gyud kay na siya maluto. So gikuha na nako ng itlog kay ako na na siyang gipaibabaw sa akong sayote kay lagi ako na siyang isugod og plating. So this time nagplating nako para makita sad ninyo og giunsa nako pag-prepare ako ang food ug giunsa pud nako pagbutang ako ang food. Ug inana ra day kadaghan ang sayote nga akong gikuha kay lagi kailangan nako siya tungaon kay breakfast ug lunch nako ni siya kaunon. Ug pagkahuman ana, gislice na sad nako ang akoang egg. So inana ra kadaghan na ang pwede niyong makaon pag mag-diet mo. Kay kung mag-diet man gud ka, ikaw nay bahala og unsaon nimo pagdisiplina sa imong kaugalingon. Kay ako man gud, once mag-diet ko is wala na ko tumana tanang bawal or tanang pagkaon nga dili pwede sa low calories ug sa low carb. So kaunon gihapon nako na bahalag dili na siya pwede sa low carb or sa low calories. Kay lagi ginagmay ra man sad akong kaunon og kabalo sad ko mo disiplina sa akong kaugalingon. Pero guys, giwala lang jud nako ang rice. Ug sa karon is wala na jud kay ko nangita og rice, dili parehas atong first na akong diet nga grabe jud ko kauhaw sa rice. So di jud nako kaya og walay rice. Pero karon is dili na sad ko ganahan mokaon og rice ug wala na sad ko nangita og rice kay lagi naanad nako sa dili rice akong gipangkaon. Og anyway guys, dire na diay ta nahuman og mao ra sad ni akong i-share sa inyo for today's video. Bye oy.